Yan po, oh. Dati po, ilang piraso lang to.
Ikunin mo yung nauwi. Ikunin mo na uwi.
Ngayon po, oh.
Yung mga nauwi. Ayan, ang mga nauwi.
Ang dami na nila, oh. Ayun na sila. Sige, dito. Dali. Ako na. Ano ba magandang topic? Meron ka bang idea?
Kahit walang topic, mag-video ka lang, pwede ka naman mag-voice over.
Ay, nakakatakot! Dali lang. Ayun na, papakain na po.
Excuse me! Aray! Dito?
Ay, buksan ko muna doon, dali lang. Ingat ka, nang lilipad yan sila. Dito, oh, dito ba? Dito. Ito, oh, may iba pa dito sa labas, oh. Hindi pa sila makapasok.
Asan yung babaeng gansa? Pasok na?
Babaeng gansa.
Oo.
Ayun, oh. Andiyan sa grupo, apat yan sila, oh, ayun, oh.
Apat sila?
Oo.
Wala na. Wala na, guys.
Yan, may baka rin tayo dito, oh. Ayan yung mga baka namin, oh. Masayang mga baka. Ayan po yung mga alaga namin dito. Hello? Ayan, oh. Ay, ito, para purgahin to, oh. Bilog ang tiyan. Hello? Kumusta na? Oh, hello? Ay, <laughs> takutin siya. Ayan po. Oh, dito lamang din yan sila, naka-free range. Hello? Oh, yan, baka. Tapos yung mga baboy natin nandyan. Yung mga inahin natin baka nandun sa unahan pa. So, ilang piraso tong baka dito sa loob? Lima. May lima tayong baka. Ayan, oh. Ito yung baka na gustong lumapit. Pag hinawakan mo naman, takot. Ayan, oh. Hello? Mm. Hello? Oh, bait pala eh. Oh. Hello? Why? Why? <laughs> Ayan, ay galing. Hmm. Hello? Oh, bait yung baka natin, guys. Ayan po. Kung sa unahan naman, yung mga manok. Dito yung manok sa unahan.
Sa baboy. May baboy dyan. Ito, may star apple dito. Oh. Oh. Manok natin nandito. Yan guys. Hello. Kumusta mga chicken at mga Fabios? Ayan. Ilang piraso yung pabo. Hello. Wait, wait. Ibang manok natin nandun na sa kanilang tirahan. Meron silang tahanan dyan. Yan, umakyat sila sa ibabaw guys pagka hapon na, dyan na sila. Oh, yan yung tulugan nila. May bahay sila dito, pero mas gusto pa rin nila dyan. Yan yung natural sa mga native chicken. Yan sa loob, oh, meron din dito. Yung iba, nandun sa ibabaw. Diyan na yun sila natutulog paggabi. Ayan na po ang mga alaga namin. Kakain lang po nila. Oh, simple lamang po itong ating paraan, farming, pag-alaga ng mga manok natin dito. Manok, pabo, gansa. Pinakain lang namin ng mais kanina. Ayan sila. Oh. Oh, may mga prutas din dyan sa ibabaw. Aratiles o mansanitas kung tawagin dito sa Bisaya. Tapos yung bahay ng mga alaga natin, ito lang po, simple lang. Tapos sa loob po niyan, ito po ang, oh, mayroon silang ganyan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. May apat na sampahan sila dyan. Oh, dyan sila pagkagabi na. So dahil nga marami-rami din ito, bukod dito, may mga bahayan din doon. Ayun, bahay ng manok. Tapos yan naman, bahay ng baboy yan. Tapos yung iba, dito tumitira sa ibabaw ng kung ano. Sa ibabaw ng, eto. Diyan sila tumitira paggabi. Marami dyan. So, ayan. Mas madalas, pinapalabas din namin sila dito. Ayan. Yan ang kanilang area. Medyo konti na lang yung pabo natin. Eh, balak ko maglilipat din ako ng pabo dun sa kabila. Para makapokus sila dun sa pangingitlog. Yung mga baboy naman natin nandun sa kabila. So guys, yan yung mga baboy dyan. Oh. Eto, nakanet lang po. Eto, ino-open natin pagka tapos kumain ng mga baboy, ino-open din namin to para makain naman dito na side sa kabila. Yung mga manok, makalabas sila. Ayan, mga baboy natin. May mga buntis na baboy dito. Ito yung mga naka-free range na baboy, temporarily nandito sila kasi ito yung mga kuan pa lang, maglalandi pa lang. Tapos yung iba nito, buntis. Malapit na mga anak. Tapos minsan, pag may kambing din nanganganak, hindi na namin sinasama doon sa loob itong baboy kasi delikado yung mga maliliit na kambing sa kanila. Ayan, oh.
So ito, may mga kambing din tayo dito. Oh. Hello. Kumusta mga kalambing? Ayan. Halo-halo, baboy, kambing, sama-sama sila dyan. May baka rin kami dyan. Ayan. Kambing, busog na busog. Yung ibang kambing natin nasa loob. Doon. Nandyan, oh. Tapos yung iba naman nandito. Ito yung grupo ng ibang kambing natin. Ayan, yung barako natin. So, ayan yung mga alaga natin dito. Ang minimaintain lang natin dito, mapupurga natin sila. No, kailangan napupurga sila. Kasi pag hindi, ay doon may mga nanghihinang kambing pag ganon. Ayan, oh. Yung mga maliliit na kambing natin dyan, masisigla na, oh. Oh, masisigla, maliliksi. Ayun, oh. So, ayan po yung mga alaga natin dito. No, halo-halo, kambing, baboy, manok, pabo, gansa. So, iba-ibang alaga po meron tayo dito. So, ayan po yung ating update mula dito sa bukid. At muli po, maraming maraming salamat po.